Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Marami sa ating mga senior citizens ang araw-araw umiinom ng iba't ibang vitamins, mula vitamin A hanggang zinc. Pero ang tanong, kailangan ba talaga lahat ng ito? O baka may iniinom tayo na wala naman talagang silbi at sayang lang sa gastos? Sa video na ito, pag-uusapan natin kung aling vitamins ang tunay na nakakatulong para sa mga seniors. At alin ang hindi kailangan o baka nakasasama pa kung sobra ang iniinom. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Bakit ito mahalaga? Habang tumatanda ang isang tao, nagbabago ang pangangailangan ng katawan. Nababawasan ang kakayahan nating mag-absorb ng nutrients at nag-iiba rin ang epekto ng supplements sa katawan. Hindi porket popular ang isang multivitamin, eh kailangan na ito ng lahat, lalo na ng mga seniors. Una, vitamin B twelve. Kapag tumatanda, humihina ang asido sa tiyan. Kaya mas mahirap i-absorb ang vitamin B twelve mula sa pagkain gaya ng karne at itlog. Kapag kulang ka sa B twelve, pwede kang makaranas ng panghihina, pamamanhid ng kamay at paa, at memory problems. Magandang magpa-check kung may kakulangan. At kung kailangan, pwedeng uminom ng B twelve supplement. Mas maganda yung cyanocobalamin or methylcobalamin. Sa Pilipinas, kilalang brands ang Neurobion, Neurogen E, at mga mas abot-kayang brand gaya ng four X B Complex. Ikalawa, vitamin D at calcium. Kung kulang ka sa vitamin D, hindi rin maayos na naa-absorb ang calcium. Maraming seniors ang may osteoporosis at madaling mabalian, kaya mahalaga ang sapat na vitamin D at calcium. Ang vitamin D ay galing sa araw, pero maraming matatanda ang bihirang makalabas. Kaya pwedeng mag-supplement, pero dapat nasa tamang dose. Rekomendado. Vitamin D, eight hundred to one thousand I U kada araw. Calcium, one thousand to one thousand two hundred milligram kada araw. Kasama ang galing sa pagkain. Kung umiinom ng supplement na may five hundred milligram calcium, sapat na ito kung kumakain ka ng gatas, sardinas o malunggay.
Pero mag-ingat, sobra sa calcium ay pwedeng magdulot ng constipation at kidney stones, lalo na kung may sakit sa bato. Karaniwang brands sa Pilipinas: Caltrate Plus, Calcium Aid. Ikatlo, omega three fatty acids. Nakakatulong ito sa puso at utak. Kung bihira kang kumain ng isda gaya ng sardinas o salmon, fish oil supplements ang sagot. Makikita sa market ang Cardiac Clear, A T C Fish Oil, at Healthy Options Omega three. Siguraduhin may sapat na E P A at D H A content. Ikaapat, magnesium. Importante sa muscles, blood pressure, at tulog. Pero madalas itong nakakalimutan. Maraming seniors ang kulang sa magnesium, lalo na kung umiinom ng gamot tulad ng diuretics. Pwede kang bumili ng magnesium glycinate online o sa ilang specialty pharmacies tulad ng Healthy Options. Mas banayad ito sa tiyan kaysa ibang klase ng magnesium. Ngayon, aling mga vitamins ang hindi na kailangan kung wala namang kakulangan? Una, vitamin C in high doses. Marami ang iniinom ito araw-araw para sa immunity. Pero kung kumakain ka ng prutas gaya ng orange, bayabas, o mangga, sapat na. Sobra sa one thousand milligram kada araw, hindi na iniipon ng katawan. Iniihi lang, at pwedeng magdulot ng pananakit ng tiyan at kidney stones. Ikalawa, vitamin E in high doses. Ginagamit ito para sa balat at puso, pero may mga pag-aaral na nagpapakitang pwedeng magdulot ng bleeding o stroke kung sobra, lalo na kung umiinom ng blood thinners tulad ng aspirin o clopidogrel. Kung walang rekomendasyon mula sa doktor, hindi ito kailangan. Ikatlo, multivitamins. Kahit sabihin pa na kompleto, kung maayos naman ang diet mo at wala kang deficiency, hindi mo kailangan uminom nito araw-araw. Mas mainam na tumutok sa vitamins na may kakulangan ka lang talaga, tulad ng B twelve or calcium. Ikaapat, herbal supplements na walang sapat na ebidensya. Marami sa mga ito ang mahal, walang garantiya na effective, at pwedeng makasama kung mag-interact sa ibang gamot, lalo na kung hindi rehistrado sa F D A. Bago uminom ng anumang supplement, tandaan ang apat na simpleng tips. Number one, huwag lang sumunod sa uso. Maraming supplements ang sikat sa T V at social media, pero hindi ibig sabihin nito ay kailangan ng katawan mo. Alamin muna ang tunay mong pangangailangan. Number two, basahin ang label. Tingnan ang dose, laman, at kung may F D A registration number. Minsan, masyado nang maraming laman ang capsule na hindi mo naman lahat kailangan. Number three, kumonsulta sa doktor, lalo na kung umiinom ka ng maintenance gamot para sa high blood, diabetes, o cholesterol.
May mga supplements na nakakaapekto sa mga ito. Number four, tandaan, supplement lang ito. Hindi ito kapalit ng tamang pagkain, gulay, tubig at pahinga. Hindi rin ito gamot sa sakit. Pandagdag lang ito. Hindi lahat ng vitamins ay kailangan ng katawan, lalo na kung senior ka na. Mas mahalagang malaman mo kung alin talaga ang makakatulong, alin ang sayang lang, at kailan dapat kumonsulta sa propesyonal. Ang layunin ng Mind Your Body Channel at tulungan ang bawat Pilipino, lalo na ang ating mga lolo at lola na mas maging ligtas, praktikal, at wasto sa pag-inom ng vitamins at supplements. Kung tingin mo makakatulong ang video na ito, i-share mo sa magulang mo, lolo, lola, o kaibigang senior. Minsan, kaunting impormasyon lang ang kailangan para makaiwas sa gastos o problema sa kalusugan. Maraming salamat po sa tiwala. Ingat kayo palagi at tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.